Magandang hapon po mga idol. Dito na po tayo mga idol. Gawa tayo ng strut bar ng Revo. At saka suspension mga idol. Ito mga idol at nakabutas na ako ng isa pa. Nakagawa na tayo nito idol kabila. Ito idol yung palitan natin. Masyadong manipis. Kaya kakapalan natin yung gawa natin. At ito mga idol, suspension naman to. Yan. Mga idol, at gawin na natin. Ito mga idol, at ginuhitan natin para makuha natin yung bilog. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. At 425,000 na po tayo mga idol, followers. Maraming salamat po sa inyo. Walang katapusang pasalamat mga idol. Ito idol ang gagawin natin dito sa Revo eh 16 pieces idol na bushing. At nakagawa na ako idol ng ano, 12. Gagawin ko idol eh ano na lang, 4 na piraso. Yan nga pala idol ang ating papalitan. At dinayo pa tayo ni boss. At ayan si boss. Yan, shout out po sa taga San Andres Bukid, Maynila. Yan idol, at dumayo pa talaga si boss dito sa ating shop. Medyo malayo-layo. Shout out po dyan sa lahat ng taga San Andres Bukid. Dito ang inyong kababaryo mga idol, at nagpagawa sa atin. Sinubukan yung gawa natin. Ito idol yung nagawa natin kanina. Ayan, yung suspension idol, sinunog ko yun. Saka ito, walong ganito, stabilizer link. Ito naman yung palitan natin sa kabila. Ayan siya mga idol, kung mapansin nyo manipis. Pag inigpitan hanggang dito lang yung washer. Ayan. Kaya nag-aatras sa bante ito pagka nalubak. Ayan. Bali, pang-apat na piraso ng ganito ang gagawin natin. Sa mga suspension idol, bibidyohan ko rin yan. Yan, kung gusto nyo pong mapanood, abangan nyo na lang po sa aking upload.
At itong gawa natin idol, hindi natin gayahin yung ano, original. Kapalan natin itong ating gawa at may pinakaano pa to. Tungkil ang isa. Mga idol, at umpisa tayo idol, natanghali ako gising kanina. Alas 9 na siguro yun. Ay, naabot tayo ng hapon. Ito idol, paoblong ang gagawin natin dito. Kakapalan natin ng konti ito para maipit siya ng todo. Ito kasi idol ang nakasuporta din sa gulong, sa suspension, nakakaano siya. Ayan siya. Kailangan nakaupo siya ng maayos dito. Kalapat. At ang dulo niya, kuha ko yung ano, hindi pantay idol yung ano natin. Bawasan pa natin ng konti. Lumapat. Konti na lang. Ito naman idol, patulis. At ang kanyang kabitan doon eh, hindi pantay. Pasuso yung forma. Kaya gagawin natin ganito para lapat siya. Yan, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, pakishare naman po. Para po eh, marami pang makaalam sa ating mga ginagawa at kung kursunada po nila idol ang ating gawa eh, makatulong tayo sa problema sa kanilang sasakyan. Yan, tulad nito kay Boss mga idol eh, Grabe ang lakas ng langit-ngit. Pinauga ko lang yung sakyan nung pinauga ko sa kasamahan ko. Ito na mga idol. At ito naman lalagyan natin ito ng ano, kaya makapal. Panoorin nyo lang mga idol. Lalagyan natin ng pinakatungkil to. Di ko na nabidyohan na idol tong ano, pagbutas nito kasi nag-live kami kanina. Nagawa ko na to sa live. Nabutasan ko na. Ito malaki pa. Ito mga idol, at kunting-kunti na lang. Ito na mga idol, lagyan natin ng pinakalak tungkil. Kasi yung kabitan niya doon mga idol eh, malaki na. Yung kabitan doon sa tubo, sa may tubo. Ayan, yung sa gitna nito mga idol. Pagitan kasi ito. Kailangan natin lagyan ng tungkil dito para hindi magbakal sa bakal. Ito na idol yung pinakatungkil niya. Na nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Hulo. PM na lang po ang kursunada sa aking gawa mga idol. Yan. Yung dati niya idol, ano lang, diretso lang siya. Mga idol, at isukat ko lang. Hindi pa mga idol. Ano natin tubo.
Mga idol, at tulad din ng isa. Buwasan natin to para malapat siya ng maayos dun sa washer. Ayun, washer niya mga idol. Palubog din. Kailangan nakalapat siya. Diba? Siya mga idol, at tanggalin ko muna yung tubo. At dito naman, hasa muna tayo. Tapos lang ito kabilaan ko. Paublong para lumapat doon sa kabitan. Pasensya na kayo sa ating video at medyo maingay. May nagkukwentuhan sa ating kapitbahay. Shop din. Para lumapat siya mga idol. Diba mga idol? Ayan, ito na po ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, paki-subscribe naman po sa aking munting channel at paki-share na rin. Ayan siya mga idol, at dito yung mga idol, mag-asawa yan para maipit siya pagka hinigpitan. Ayan lamang po mga idol, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang suporta sa aking video. God bless you po sa inyong lahat mga idol. At huwag naman po kalimutan na i-share mga idol ang ating video. Maraming salamat po ulit. Pag hinigpitan natin yan, pati yung sa gitna maiipit. Kasi yung dati niya parehas lang, pantay. No? Sa atin malaki ang diferensya. Ayan mga idol, at gagawin ko pa suspension mga idol. Yan, abangan nyo na lang po kung gusto nyo pong mapanood ang paggawa natin sa suspension.